Ganun mo!
Ah, wala kami friend!
Ice cream yan eh! Ice cream good? Ice cream yan eh! Ice cream good! Ice cream yan eh! Ice cream good!
Ay, kumakain pa kasi!
Oh, ayan o!
Happy yung tao. Ah, sige, mamaya na.
Oh, ice cream yan eh! Ice cream good!
Hoy, tapusin mo yung kain mo. Kanina pa ako sumasayaw.
Hindi natin tali.
Oh, Alin, oh. Ikaw na mauna. Ano naman?
Ang gagawin dito?
Parang picture mo siguro.
Ang gagawin dito?
Dito ka, tapos
Dito.
Ay, dito. Dito kayo sa ano.
Dito si Ete. Ay, naka-video ka.
Ay, ba't yan sa cake?
Happy birthday.
Alis ka na ba?
Yan dapat kayo.
Oo. Yan.
Ano tayong tatlo?
O, tatlo tayo. Oo. Ay, ganito.
Oh, dila!
Nay, picture tayo, Nay.
Dila!
Salamin nyo. Matatanggal. Ay, Asan na yung logo mo?
Asan na yung Yan.
Ipas mo yan! Yan, dito ka na yan, oh. Ay, ayan na nga si ate, ano.
O, sino bang wala? Meron pa dito.
Ate, ito, ito, oh. Ate, sino may gusto?
Dali na!
Kayong tatlo, may picture ko kayo.
Asan yung cake? Sir, asan yung cake? Ay, yung ano
Puta!
Sir, lighter!
Oh, meron pa yan, oo. Ano ba yan? Meron pa yan.
Nailaw siya, nailaw.
Tatlo. Oo nga, alam mo na, minsan lang naman. Tsaka lang maaano na yung isa. Ano mo naman? Ay, matay na. Happy birthday sa inyo dalawa.
Happy birthday sa atin! Sana maging success ang ating
Yes.
Ah, wish you, wish.
Ayan.
Ano? Anong wish nyo?
Wish namin na marami kaming benta. Good health, sir. More customer. Yung sa'yo, babe. Yung sa'yo,
Yung sa'yo.
Uy, ayun pa! Yung
Nangagaw.
Ba't hindi mo? Blow! Blow! Blow!
Uy, Suliti, hipan mo na.
Ba't nandito si ano, si Buhoy?
Ba't ayaw mamatay?
Te, andito si Ate Gina.
Hindi pa mamatay. Hindi pa mamatay yan. Ayaw mamatay. Ayaw mo na, ano na natin. Ba't mo na bumubukas? Ano katapusan? Ano kasi yun eh, relighting ano, sa ibaga.
Ba't nag-iba yung mukha ni Suliti? Yan ay suot mo paglabas mo.
Thank you. Tama. Ano, pinicture mo sila, ano, isa-isa. Ay, alam picture yan? Dito lang tayo sa TV, eh. Teka lang, teka lang kami po.
Uy.
Uwi na ako.
Ano masasabi mo dun sa pagbili mo?
Wala akong masabi, sir. Munti ka na kayong mabasa ng ulan. Pero di pa umulan. Uwi na ako, sir.
Yan, masarap naman siya. Pa-birthday po ni Nanay de La Paz.
Masarap naman, sir.
Ang masabi mo? Mukhang masarap naman siya.
Bakit kakanbat mo? Sarap, sir, malutong. Ang birthday daw.
Minadali.
Birthday niya! Nung 9. Birthday niya, Irene, nung 9. Bye, Mang Bye! Picturean ko, oh.
Grabe ang sarap ng kain ni Suliti.
Ano, duguan pa yan.
Init.
Ako na ito, tabi
Iwan mo na dito sa ano?
Baka mamaya kasi.
Iwan mo na dito.
Soli ko.
Hindi ko kaya.
Tatlo kayo. Tatlo kayo. Kumakain. Ayun o. Rita, kumuya ka. Naririnig ko na bubulunan ka na.
Salamat. Gutom na ako, pasensya na kayo. Te, ba't di ka kumain?
Pagkatapos po ng virtual tour. Alabang Center, ayun. Gutom na gutom yung
Thank you po sa ano. Thank you sa pamerenda ni Sir Epi.
Huli.
Ipakita ko yung mga buto, ikunin mo ah.
Be kind to everyone, to play and love, and have lots of fun. Shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love.